Hello mga ganda! Nandito ulit ako sa inyong harapan at nandito tayo sa ating kusina mga ganda dahil magluluto na naman tayo. Ang bilis ng oras, kakatapos lang namin kumain ng almusal tapos ngayon ay magluluto na naman ng para sa tanghalian. Nakapagtimpla na pala ako ng karne mga ganda at ilalagay ko na lang to sa air fryer. Lalagyan din natin mga ganda ng bawang. Hindi ko na binalatan yung bawang mga ganda pero make sure na huhugasan nyo, no? Tapos select natin yung karne dito. Tapos two hundred degrees. Ang dami na may patatas mga ganda. Ayan. Kasi yung mga Armenian ay ang hihilig din sa patatas. Paano ba kayo magbalat mga ganda? Ako kasi pag ganito, pag ganyan. Yung iba, ay gan ganyan sila magbalat, ganyan. Eh nung nag-try ako mga ganda, eh nahiwa yung dito ko, sobrang daming dugo. Pero nasanay na rin talaga ako mga ganda na ganito ako magbalat. May nagsasabi na buti daw ma- marunong ako magluto. Eh syempre naman kasi marunong ako kumain. <laughs> Dapat pag marunong tayo kumain, marunong din tayo magluto mga ganda. Ayan na mga ganda oh. Yay! Fries mga ganda. Ayan ang ating fries mga ganda. Lalagyan din natin ng eto, mozzarella cheese.
Ayan, luto ng ating fries with mozzarella cheese. Tikman natin.